Morning mga ka-idol, this is Kuya S M B or Santolnon Vlog. Ngayon mga ka-idol, ating pag-uusapan tungkol po sa relasyon ngayon ni Boy Tapang na maraming hindi sumang-ayon. Um? So well, opinion ni Kuya S M B regarding po doon, bakit po kayo uh, hindi sumang-ayon sa minamahal ng ating iniidolo? Kung mahal talaga ninyo si Boy Tapang, sana kung diehard kayo supporters ni Boy Tapang, eh sana kung saan siya masaya, doon po kayo punto por punto. Hindi yung magpapa-epal kayo na ayaw nyo sa girl. Marami kayong mga dahilan. So wag naman po sana sa ganun mga ka Katapangers community. Go-go lang po. Suportahan na lang po kasi alam naman natin na hindi papasok sa isang uh, butas si Boy Tapang kung hindi niya kaya. Ah? Kung in case man kung ano mangyari sa kanyang relasyon ngayon. Hmm? So sana naman po Uh, mga ka-idol na suportahan na lang po natin ano si Boy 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 Tapang, ha? Boy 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 Tapang sa kanyang mga ginagawa ngayon sa kasalukuyan kasi doon siya masaya. Ganun lang po doon mga ka-idol, wag na po kayong kumontra. Hmm? Wala naman actually, wala naman po actually magagawa yung mga supporters kung ayaw. Ah? Uh, kung ano ang kagustuhan, ika nga, sorry, kung ano ang kagustuhan ng uh, ng uh, founder ng isang community. Hmm? Kung sumang-ayon kayo doon kay uh, kay Pulana, kasi ayaw nyo sa girl, nasa inyo na po yun. Pero again, hindi nyo hawak ang feelings o ang nararamdaman ni Boy Tapang. Ganun lang po doon mga ka-idol. Ah, it sana naman po na iwasan na. Ah? Huwag na po yung, yung word na epal. Ah, huwag na po kayong kumontra kasi si Boy Tapang ang nagdadala ng buhay niya. Siya ang nagdadala ng katawan niya, hindi po kayo. Kaya huwag na po kayong kumontra sa kanyang mga kagustuhan kasi siya po ang uh, nag, uh, uh, nagdadala nito. Kung uh, siyang nakakaalam kung paano siya maging masaya at pa- pa- paano siya maging uh, komportable sa kanyang uh, hinaharap, ha, na relasyon ngayon. Suportahan na lang po natin. Hmm, kasi sa aking uh, napapansin maraming ayaw, ha, sa relasyon ngayon ni Boy Tapang. Ha? Oo, wag naman po sana mga katapangers community, uh, supporters, na mag ano tayo, mag uh, hindrance ano sa kanyang uh, kasalukuyang relasyon, ha? Kasi hindi na, why no, sinasabi ko kasul, uh, sa kasalukuyang relasyon kasi hindi natin naman hawak yung uh, takbo ng panahon, ah, ng buhay pag-ibig ng ating inidolo na si Boy Tapang. Hmm? So sometimes may dumadating sa atin na maging masaya tayo, sometimes hindi natin akalain na hiram pala yun at uh, dadaan lang sa atin at iiwan tayo. Yung ganong mga eksena. Hmm? At sana naman po uh, mga sa mga diehard supporters ng Katapangers Community supporters, suportahan na lang po natin. Huwag na po natin kontrahin, ha, si, si girl. Ha? Kasi doon na lang po tayo mag-focus again kung saan man si Boy Tapang masaya. Kasi sa aking nata- sa aking obserbasyon uh, dito sa social media, oh, maraming mga supporters ni uh, Boy Tapang ang ayaw sa girl. Mm, lahat na lang ayaw. Anong gusto niyo, maging single si Boy Tapang? Ah? Siyempre, naghahanap at tao yan eh. Naghahanap at naghahanap yan ng kapuwang hmm? or partner ng kanyang buhay. Kahit paano, ah, maging masaya siya, maging uh, komportable siya. So alam naman natin na grabe yung hatak sa social media ni Boy Tapang, ah, sa mang, anumang platform dito sa social media. So ang point lang naman ni Kuya S M B, mga ka Katapangers community supporters, na suportahan na lang po natin, huwag na lang po natin kontrahin, ah, ang kanyang kanyang buhay pag-ibig. O, kasi hindi hindi naman kayong humahawak ng puso ni Boy Tapang. Hmm? Oo, siya man siya naman nagdadala nito, ha? Suportahan na lang po natin kasi hindi naman yan forever single. Mahirap kaya maging ano, yung single ba, yung walang inspirasyon sa buhay. Hmm? Kung ang uh, ito na, kay however sa inyo mangyari yon, yung nangyayari na halimbawa ikaw ayaw, uh, may gusto ka na isang tao, ayaw ng mga magulang mo, ayaw ng mga kapatid mo, ayaw ng tao, anong gagawin mo? Hmm? Kahit even ikaw uh, sa mga naganong sitwasyon, makakaintindi din sa estado uh, ni uh, ni Boy Tapang. Alright? Ganun lang po doon ano, uh, mga ka-idol, ang uh, ang dapat natin gawin na suportahan na lang po natin si Boy Tapang sa kanyang mga kasalukuyang hinaharap na pag-ibig, sa kasalukuyang hinaharap niya sa hamon sa buhay. We be sure na be sure na uh, kaya uh, ni Boy Tapang ang uh, mga ganong mga uh, pagsubok, ha? Kasi lahat tayo naman, hindi natin, even tayo, hindi natin alam yung hinaharap natin sa buhay, ha? Hindi natin harap kung ano, ano, kung ano ang magiging takbo ng ating hinaharap na buhay, ha? Ganun lang po doon mga mga Katapangers community supporters, na sana naman na wag na natin kontrahin, ha, ang buhay pag-ibig ni Boy Tapang, ha? Kung saan man siya masaya, suportahan na lang po natin siya kasi doon siya masaya. Mm-mm. Halimbawa na lang, halimbawa itulad sa iyo. Hmm? Kasi iba-iba naman yung estado ng buhay ng tao. Hmm? Ganun na lang po dun. Naging masaya kayo dahil sa kanya, dapat uh, uh, bitawan nyo na din ang kaligayahan ni Boy Tapang. Huwag ninyong uh, ang sumang-ayon. What I mean, huwag niyong, hindi kayo a-agree sa kanyang buhay pag-ibig. Kasi si alam ko si Boy Tapang malaking impact po sa inyo. Naging, uh, nagbigay siya ng kasiyahan sa inyo. Naging masaya kayo because of him. Dahil iniidolo niyo siya, ah, inidolo natin siya, ini-, iniidolo niyo siya. So ang point lang naman ni, ni Kuya S M B is sana naman na ano na lang, na kung saan ang kagustuhan ni Boy Tapang, pagbuhay pag-ibig man yan, buhay karera man yan, buhay, uh, komportable buhay, kung anong may buhay siya ngayon, na gusto niyang uh, tahakin, gusto niyang pasukan, suportahan na lang po natin. Huwag na lang po natin kalabanin. Kasi hindi naman lahat uh, mga supporters ng Boy Tapang uh, community supporters ang hindi sumang-ayon. Iba naman sumang-ayon. Yung mga nakakaintinding tao. Hmm? Yung mga nakakaintinding tao, yung, yun ang nakakaunawa kay Boy Tapang ngayon. Pero yung mga ang iba, ilan-ilan ay hindi nakakaunawa. Hmm? Kasi ang gusto nila, bagay sa kanya, yung itong girl, yung unang relasyon, pangalawa, bla bla, maraming mga dahilan. Di ba? Ganun lang po dun mga ka-idol. Sa inyo, that, that's your opinion. Hmm? Dapat doon kayo magbase kung ano ang opinion, ni, uh, feelings ni Boy Tapang. Oo. Ganun na lang po doon mga ka-idol. Para kahit paano maging, uh, maging uh, uh, masayahin si Boy Tapang sa kanyang pag-ibig at saka of course, kayo din mga supporters, uh, eh, maging masaya din. Yun ang kagustuhan ni Boy Tapang, na maging masaya sa kanyang buhay and of course sa mga supporters na punto per segundo. Hindi yung siya lang, siya ang masaya buhay pag-ibig ngayon pero kayo suma, uh, umaayaw kung papa, uh, na maging masaya si Boy Tapang, di ba? Huwag naman sana po na mangyari po yun. So hindi naman po lahat ng mga supporters ay um, ganun yung pang-uugali. May ilan din naman nakakaunawa sa estado ngayon ni Boy Tapang. Oh, di ba? At sana naman po eh kung ano man ang mga hakbang ang gagawin, kung pakasal man, go go, fun fight fight. Oo, importante maging masaya. Kung maging masaya ang ating kapwa-tao, maging masaya na rin po tayo. Ha, huwag na po tayong kumontra. Mm-mm. Kasi ang bawat tao may kanya-kanyang kasiyahan. Hindi, hindi lahat parehas. Masaya ka, masaya din ako, di ba? Yung ganong eksena. Kagaya kay Boy Tapang sa ngayon, na grabe yung kanyang uh, um, tuwa sa ka-, kanyang uh, kay Girl Tapang na naging uh, agresibo siya, naging uh, may nagkaroon siya ika nga ng uh, inspirasyon sa buhay. Di ba kapag nagkakaroon ng isang tao ng inspirasyon sa buhay, eh lahat nagiging positive ang kanyang mga ginagawa dahil may inspirasyon. However, kayo po mga ka-supporters, sa Katapangers Community supporters, di ba kung mayroon po kayong uh, inspirasyon sa buhay, parang laging positive ang kanyang, ang kanyang inyong mga ginagawa. Ah? Ganun lang po doon. Ah? Yun lang naman ang kagustuhan ni S M B sa mga katulad ko supporters ni Boy Tapang na sana naman, wag na lang natin kasi doon siya masaya eh. O kasi maraming iba, hindi naman, ilan-ilan lang naman, hindi naman sabing almost, ilan-ilan lang din naman ang hindi sumasangay. Siguro mas malapit sila sa ex ni Boy Tapang, ano. So, ganun lang po doon mga ka-idol na um, suportahan na lang po natin ah, ang ating uh, nag-iisang bayani dito sa Katapangers Community. Uh, super, super, kayo mga supporters, na sana naman po na wag naman natin bigyan ng masamang kahulugan yung mga ginagawa ngayon ni Boy Tapang. Hmm? Kasi ibang uh, ibang kolor na po iyon. O, kung saan si Boy Tapang na kolor, halimbawa gusto ni Boy Tapang ng pu- uh, puti, doon po tayo sa puti. Kung, kung gusto ni Boy Tapang sa pula, doon po tayo sa pula. Ganun lang po doon. O, kasi siya ang nagdadala ng kanyang buhay, hindi po kayo. Hmm? Yun lang na din po, hindi man ibig sabihin na na inaaway kayo ni Boy Tapang. Ibig, ibig lang niya naman sabihin na wag naman, wag niyo naman kontrahin. Uh, yung sabi pa ni Boy Tapang, wag niyo naman kontrahin yung kagustuhan ko dahil dito ako masaya. Hmm? Ganun lang po doon. Sabi pa nga dito sa ating sa, hina, sa ating hinaharap, may siring pa may expiration. Walang forever sa akin, sa kahit nga mag-asawa may may hangganan talaga, di ba? Mm-mm. May namamatay, may nauuna namamatay, di ba? Walang forever, lahat may hangganan. So, yun ang ibig sabihin uh, ni Boy Tapang na kung saan tayo masaya, kung saan tayo komportable, kung saan tayo kampante, doon tayo. Huwag na natin kalabanin kung saan tayo masaya. Ganun lang ang gusto ni Boy Tapang na mangyari. Hmm? Kasi dito sa ibabaw ng mundo, lahat tayo ito dumadaan lang. Ha? Wala, hindi, walang forever dito. Sabi pa nga nila, una-una lang. Ha? Una-una lang. Walang forever na mangyayari. Swerte na lang sa mga buhay pag-ibig dyan na kung gusto nyong tumagal, so siguro madepende na lang paano i-handle, paano nyo hawakan ng isang relasyon, tumagal ito ng, ng, ng matagal, punto por punto. Kasi kung may relasyon man na toxic na, na hindi na nagkakaunawaan dahil may kanya-kanyang uh, uh, mga dahilan, kahulugan, binibigyan ng kahulugan, mas better na alam natin na toxic ang relasyon, ano na, the, you're decided na, na mas better na maghiwalay na lang siguro. Kasi kung magtatagal, lalong magkakagulo, lalo kayong may stress, lalo kayong uh, mag, uh, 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 lalo kayo magkakaroon ng um, problema, oo. Hindi pa makakatulong sa inyong kalusugan. O ganun lang po doon, ano mga ka-idol, kapag uh, toxic na ang isang relasyon na hindi na, kahit anong gawin ninyong mga, mga solusyon na hindi na maka-recover, iwasan na. Mm-mm. So siguro uh, may nangyari uli sa uh, may nangyari na the past ni uh, Boy Tapang sa kanyang mga naging karelasyon noon na why na ginagawa na ito na ngayon kasi gusto niya na ito na ang kanyang uh, huling uh, magiging kabiyak, ha? Huling uh, karelasyon. Ha? Why na siguro nakapag-decide na si Boy Tapang ng uh, kasalan, ha? Punto per segundo. Hmm? Suportahan na lang po natin. Huwag na po natin ipagkait yung ating uh, founder na hindi maging masaya sa kanyang hinaharap. Ha? Ganun lang po dan sa mga katapangers, uh, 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 katapangers community supporters. Ah, this is Kuya S M B. And of course, please don't forget to subscribe my YouTube channel, Santolnon Vlog. Kasi nandito ako sa Santolnon. <laughs> Nandito ako sa Santol Vlog. Anyway, biro lang. Oo, sa Santolnon Vlog. And of course, um, share ang ating live share. Magkaisa po tayo. Magtulungan po tayo. May angat ang uh, Boy Tapang Community. Ah, na nabuo ito dahil po sa inyo. Nabuo ito dahil po sa uh, kagustuhan po ninyo. Ganun lang po dito mga ka-idol. At sana po tuloy-tuloy na din po. Uh, humingi pa akong paumanhin, pasensya na po sa mga, kasi gusto ko sana mag-live. The problem is, um, medyo mal, uh, makulimlim dito, maulan ang panahon dito sa Leyte ngayon. So hindi ako makapag-live dahil po yung equipment, yung aking gagamitin is mababasa. Yung materialis ko nababasa. Mm-hmm. Silan pa naman. Okay? Ah, ganun lang po dun mga ka-idol. Hanggang dito na lang po ang ating uh, content ngayon. Ang buhay pa, swerte si Boy Tapang, ano, sa kanyang pag-ibig, uh, sa kanya, uh, sa hinaharap ngayon. Sana naman maraming nag uh, nag uh, nagpi-pray na sana mag uh, magtagal, ha? Uh, sana forever na, ha? Ang uh, pagmamahalan ni Girl Tapang and of course ni Boy Tapang, ha? Maraming alam niyo mga ka-idol, maraming excite sa mga kaganapan kung ano man ang iba-vlog nila ni Boy Tapang at ni Girl Tapang. Suportahan na lang po natin, punto per segundo. Ah, alam ko naman na sobrang saya po ninyo kay Boy Tapang. Hmm. Ganun na lang po doon. At eh, kailangan na lang po dito natin mga katulad natin mga supporters ni Boy Tapang is umintindi, intindihin, unawain ang kagustuhan ng ating iniidolo. Ayan, hanggang dito na lang muna tayo mga ka-idol, ha. At uh, sana naman po lahat eh Magsumang-ayon na lahat, oo. So baka sa ngayon na medyo mainit-init pa kasi ang iba mainit-init pa <laughs> mga uh, mga sinasabi. So intindihin na lang po natin at uh, mag-focus sa mga mga almost uh, mga uh, diehard supporters ni uh, ni Boy Tapang, ang mga Tapangers community supporters, go go, magtulungan po tayo, suportahan po natin, punto per segundo. Hanggang dito na lang po na happy Sunday sa ating lahat again. This is Kuya S M B para sigurado, punto por punto, pack na pack, and full na full. Again, don't forget to subscribe my YouTube channel, Kuya S M, at uh, Santolnon Vlog, ha? Not S M B O, Santolnon Vlog. Hanggang sa muli, mabuhay po tayong lahat. Sana lahat ng mga community maging katulad, uh, uh, kasing ayos ah, ng community ni Boy Tapang. Maraming salamat. God bless. Mabuhay po tayong lahat. Abiol.